Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Biyernes, August twenty-two, twenty twenty-five. At meron lamang po tayo ilang tips na pwede niyo pong gawin bago po kayo tumaya. Pwede po kayo magpahid ng money oil sa inyong mga palad. Ito po ay makakatulong para kayo po ay swertihin sa anumang uh, uri ng sugal kung kayo po ay tuma tumataya or uh, mahilig po kayo magsugal. Okay, online man yan. So, pwede nyo pong uh, gamitin ito para kayo po ay bunasin. So, kung gusto nyo pong umorder, pwede po kayo mag-P M sa aking Facebook page, Janice Kristine Vlogs. Uh, Cleanse, Bless, and Ritualize na po ito. At kung meron naman po kayong mga numerong lagi nyo pong pinapangalagaan na lagi nyo pong tinatayaan, so pwede nyo pong subukan i-mix, i-combine itong mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. Depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, magsipagdaratingan na ang magandang kapalaran na noon pa nakalaan para sa iyo. Kaya't huwag mong kaligtaan na isabuhay ang pagkakaroon ng positibong pananaw upang lalo kang suswertihin. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong maswerteng numero, nine, nineteen, twenty-six, thirty-four, forty at forty-five. Para sa mga taong Taurus, huwag mong katakutan ang mga pagsubok sa iyong harapan. Ito ang tandaan mo ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong maswerteng numero, six, fifteen, twenty-nine, thirty-one, thirty-three at thirty-four. Para sa mga taong Gemini, magbawas at magdagdag ka. Bawasan mo ang mga bagay na nasa iyo. Unahin mo ang mga abubot at kalat sa iyong silid upang umaliwalas naman ang iyong kwarto. Ito ang sekreto ng kapalaran mo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mga maswerteng numero, five, eleven, twenty-three, twenty-five, thirty-six at forty-two. Para sa mga taong Cancer, itapon mo ang mga negatibong pananaw. Ito ang hadlang kung bakit hindi makadapo-tapo sa iyo ang mga swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mga maswerteng numero, two, sixteen, twenty, twenty-two, twenty-four at thirty-eight. Para sa mga taong Leo, kumilos ka na parang hindi mo iniinda o pinapansin ang mga pinagsasabi ng mga tao laban sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mga maswerteng numero, three, ten, eighteen, twenty-one, thirty-two at forty-two. Para sa mga taong Virgo, hindi pa man nagsisimula ang laban, pero ang mga duwag at mahihina ang loob ay nabibilang na agad sa mga talunan. Higit kailanman, ngayon mo kailangang magpakita ng tapang. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mga maswerteng numero, seven, fourteen, twenty-five, twenty-nine, thirty-six at forty-three.
Para sa mga taong Libra, kung ayaw mo, edi ayaw mo. Pero bago ka umayaw, pag-aralan mo munang mabuti. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, four, sixteen, twenty-three, thirty-one, thirty-eight at forty-one. Para sa mga taong Scorpio, mag-ingat ka dahil ang taong sa biglang tingin ay umaabante ay nakakaranas din pala ng mga hindi magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, seventeen, twenty-one, twenty-six, thirty-four at forty. Para sa mga taong Sagittarius, nagbabala ang iyong kapalaran na maaari kang matulad sa gamo-gamo na naaakit sa kislap ng liwanag na sa huli ay nasisira din ang pakpak at hindi na muli pang nakakalipad. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero, three, fifteen, twenty-five, thirty-three, thirty-nine at forty-two. Para sa mga taong Capricorn, kahit malakas ang tao, kailangan niya pa rin na makakasama sa buhay. Piliin mong mabuti ang para sa'yo dahil may ilan na ang layunin ay ang makinabang lang sa'yo. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, four, eighteen, twenty-three, thirty-six, thirty-eight at forty-five. Para sa mga taong Aquarius, nakakasawa rin ang masarap na buhay. Kaya naman, makipagsapalaran ka sa ibang larangan dahil madarama mong nakakabagot ang mga pangyayari. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, one, thirteen, twenty-two, twenty-eight, thirty-four at forty. Para sa mga taong Pisces, kung ano ang kinikilos ng mga taong nakapaligid sa iyo, yun din ang ikilos mo. Anumang sobra ay posibleng pagsimula ng inggit. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, six, ten, eleven, twenty-four, thirty-one at forty-four.